Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang gusto na nga daw po ni Kendrick Perkins na manatili si Russell Westbrook sa starting lineup ng Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang latest na update na pagbabalik ni Dwight Howard sa Los Angeles Lakers. Na-extend na nga po mga katrop sa 4 games ang winning streak ng Denver Nuggets matapos nga po nalang talunin kahapon ang Miami Heat. Kaya ito na nga po ang pinakamagandang stretch na nagawa ng kanilang team ngayong regular season matapos ang kanilang maagang pag-struggle. Sa madaling salita, mukhang nagbabalik na nga po ang tunay na laro ng Denver Nuggets. At ayon nga po sa dating NBA player na si Kendrick Perkins, isa nga po sa mga rason ng patuloy na pagkapanalo ng Nuggets ay ang magandang ipinapakitang performance ni Russell Westbrook na nagbigay sa kanila ng momentum dito. Kaya naniniwala nga po ito na ang swag at confidence nga po ni Westbrook ay mas valuable o importante na kumpara kay Jamal Murray na hirap pa rin na maging consistent sa kanyang shooting. Sa madaling salita, mukhang gusto nga po ni Perkins na panatilihin si Westbrook sa starting lineup upang hindi na sila mahirapan pa na manalo dito. Pero imposible rin naman nga po ito na mangyari dahil mas prioridad pa rin nga po ng Denver Nuggets na makuha ni Jamal Murray ang kanyang rhythm. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa latest na update na pagbabalik ni Dwight Howard sa Los Angeles Lakers. Since nga po mga katrops naglalaro na ngayon si Christian Koloko sa Los Angeles Lakers, ay nangangahulugan nga po nito na hindi na sila kukuha pa ng bagong center ngayong season sa free agency. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, simula nga po na magkulang ang Lakers sa big man, ay marami nga po sa mga fans ang nag-request sa kanilang team na pabalikin ang kanilang dating big man na si Dwight Howard na matagal na nga daw pong nagmamakaawa na makapaglarong muli sa NBA, lalo na sa kanilang kupunan. Ngunit patuloy pa rin nga po na nare-reject ng Lakers ang kanilang hiling since ayaw na rin naman nga po nila ngayon na kumuha ng isang veteranong center na wala na sa kanyang prime at questionable na rin naman ang kalusugan at pangangatawan. Hindi na rin naman nga po nila alam kung kakayanin pa nito na makasabay sa ibang mga batang big man ngayon sa NBA. In fact, mas gugustuhin na lamang nga po ng Lakers na kumuha ng ibang mga big man kagaya na lamang ni Brook Lopez ng Milwaukee Bucks at ni Jonas Valanciunas ng Washington Wizards. Kaya it's either pumirma na lamang siya ng kontrata sa ibang kupunan sa NBA o di kaya sa overseas o magretiro na lamang siya sa professional basketball.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.